Alright. Magandang umaga mga kaibigan at yung ating mga kababayan na mga kasawsawan ni Kalbo, yung ating YouTube channel. Kasalukuyan po ay tayo nandito sa Old Rock Resort, lalawigan ng Pangasinan, dito po sa bayan ng Bolinao. So kung makikita nyo po, ayan, yan po yung arko. At siyempre po napapanood nyo ang Sawsawan ni Kalbo. At mamaya po, itutur po namin kayo dyan sa beach. Napakaganda daw ng beach dito at yung mga cottages. Napakaganda daw. So makikita po natin, overnight po kami dito at bukas pa kami babalik ng Manaoag, Pangasinan. So matutunghayan po ng ating mga kasawsawan sa ating YouTube channel kung ano nga ba ang itinatagong kagandahan ng Old Rock dito sa lalawigan at bayan ng Bolinao, Pangasinan. So kaya naman pala mga kaibigan ay tinawag na rock, ibig sabihin bato. Maging ito pong hotel ay hugis bato. Kaya ang pangalan niya Old Rock. Ayan. So napakaganda po dito sa paligid. So medyo malapit na po magtanghalian kasi alas 11 na po ng umaga. Kararating lang namin. So makikita namin kung anong iba pa na pwede natin ipasilip doon sa ating mga kababayan. Ayan. Yan ang kasama ni Sawsawan ni Kalbo.
Wow, Kalbo!
<laughs> Ayan mga kaibigan. Ayan, para makita nyo po kung ano yung maganda dito.
Ma'am, ano?
Ayan, ipapasilip ko lang po sa inyo ano ho. Yan po.
Ah, sige, sige. Pwede ma'am na ano, umuna ka na doon, tapos pakibuksan mo na ang aircon.
Ay, sige.
Ha?
Wala may aircon kasi mainit.
Mainit. Okay ma'am, thank you.
Kuya Jun.
Okay, let's